Ano nga bang ibig sabihin nito? Habang ang buong Pilipinas ay abala sa pagbubukas ng klase, tahimik ding naghahanda ang Davao del Norte, hindi sa loob ng silid-aralan, kundi para sa pagbubukas ng dalawang paaralan sa pinakadulo ng kabundukan. Tinahak namin ang isang di pangkaraniwang karanasan, hindi sa patag at sementadong kalsada, kundi sa maputik at madulas na landas. Isang paglalakbay na dala ang layuning maihatid ang edukasyong matagal nang inaasam ng mga kabataan. Ngunit, ano nga ba ang kaya mong gawin para sa edukasyon ng isang bata? Kaya mo bang tahakin ang maputik at madulas na daan kung saan bawat hakbang ay may kasamang pangambang madapa? Kaya mo bang daanan ang makitid at malabangin na landas kung saan sa isang maling hakbang ay maaaring kapalit ang buhay?
I love my work.
Kaya mo bang sumuong sa rumaragasang tubig, malamig, malalim, at tila handang tangayin ka kung hindi ka kakapit ng buong lakas at pananampalataya? Hanggang saan mo kayang lumakad, lumusong at lumaban? Kung sa dulo naman ay isang batang sabik matuto ang iyong maaabutan. Sa kabila ng hirap, pagod at panganib, sa bawat hakbang sa putik at bawat dasal habang tumatawid sa rumaragasang ilog, isang tanong ang paulit-ulit sa aming isipan. Para kanino ba ito? At pagdating namin sa mga sityo ng Bagang at Nalubas, doon namin nahanap ang sagot. Ang mga ngiting sumalubong sa amin, ngiting totoo, ngiting puno ng pananabik, ang siyang nagpawi sa lahat ng pagod. Sapagkat higit pa sa pagbubukas ng silid-aralan, ang dumating ay pag-asa.
Sa likod ng bawat ngiti ay ang karapatang matuto, ang lakas ng loob na mangarap, at ang pintuang muling nabuksan para sa kinabukasang matagal nang hinintay.
Kami sa DepEd, ang among damgo pareho sa damgo sa mga ginikanan. Ang mga kabataan mahimong malampuson sa ilang kinabuhi. Mga kabataan o kamong tanan, karong adlaw sa tibuok Pilipinas nagsugod ang klase. Mao nga karong adlaw history sa Sitio Nalubas na makasugod po tag gamit sa atong eskwelahan dungan sa tanang mga eskwelahan sa tibuok nasod. Ang atong mga kabataan sa Nalubas makaangkon og mga leksyon susama sa naangkon sa mga kabataan sa Tagum, sa Davao, sa uban nga mga lugar nga adunay anindot nga mga dalan, mga kahimtang. Ang mga kabataan sa Nalubas hatagan pud nato sa susamang leksyon. Tungod kay kitang tanan pareho.
Ang paaralang itinayo ay simbolo ng pagkilala na sila rin ay bahagi ng bayang ito, na sila rin ay Pilipino.
Ang Pambansang Awit ng Pilipinas. Lupang
Hinding-hindi pasisiil sa anumang hamon ng buhay dahil alam naming sa bawat hirap may batang naghihintay. Hindi hadlang ang layo, ang putik, ang ilog o ang bundok, sapagkat ang edukasyon ay hindi para sa piling tao lamang. Bawat bata may karapatang mangarap. Bawat batang Pilipino may kalayaang bumuo ng sarili niyang kinabukasan. At sa araw na ito, hindi lang klase ang opisyal na nagsimula. Ito rin ang araw na binuksan ang mga pintuan ng pag-asa para sa mga kabataang matagal nang sabik sa kaalaman. Ito ang araw na ang tinig ng kabundukan ay narinig.
Ang araw na sa Sitio Bagang at Sitio Nalubas, sa wakas ay narinig din ang tunog ng pambansang awit. Ito ang araw na ipinakita nating walang batang dapat maiwan, walang batang hindi kayang abutin. At sa mga mata ng mga batang ito, doon natin tunay na nauunawaan ang ibig sabihin ng ang mamatay ng dahil sa'yo. Hindi ito laging tungkol sa pag-aalay ng buhay sa gitna ng digmaan, kundi sa araw-araw na pagharap sa hirap, sa pagyakap sa pagod, at sa pagtawid sa panganib. Dahil sa huli, hindi man tayo bayani sa kasaysayan, naging bahagi tayo ng pagbubukas ng kinabukasan.
Basta Excellence is the goal!